Nagulat ang lahat sa banat ni Jhong Hilario sa Showtime. Kinamusta lang naman nito ang naging dinner date ng KimPau na kumalat sa social media. Hindi rin nakaligtas ang isang katanungan na ikinahiyaw ng lahat. Nag-propose na nga ba o waiting pa rin? Kapag talaga Showtime host ang nagsimula, mapapaisip ka kung gaano kalalim ang alam nila sa status ngayon ng dalawa. Simula sa pagtatambal ng Linlang, number one sina Quiz Jhong, Bong, at Meme Vice, sila ang pasimuno maglabas ng mga ayuda. Dagdag pa ang bestie nito na si Darren Espanto. Sila ang nakakaalam ng lahat. Sa sobrang kaingayan nila, tila malalaman na agad ng mga supporters na may tinatago ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, kasalanan ng mga Showtime hosts. Naglalabas sila ng mga secrets ng dalawa. Tapos itong si Paulo Avelino, todo react pa sa mga larawan na nagkataon lang na magkasama sila ni Kimmy sa iisang lugar. Hindi dapat palagpasin yan. Matatalino ang mga supporters. Kaya mag-imbestiga para sa KimPau. Relax lang, darating din ang tamang panahon at magbubunyi talaga ang buong sambayanan. Kapag nag-propose na, sa ngayon, enjoy muna sa mga date-date. Abangers na sa mga susunod na kaganapan. Huwag natin palagpasin ang ayuda na ito. Sa mga susunod na araw, panigurado may malalaman ulit tayo.